Baon, boss. Baon yan, baon.
Baon yan, baon.
So, papunta kami ngayon sa sapa. Tapos, nagpre- nagpre- nagpe-prepare lang kami ng pagkain. Ayan. Papaya, tsaka yung, yung bulad. Tapos yung iba, yung iba namin kasamahan, nag-aantay na doon. Ito yung iba. Yan, si Boss Kong. What's up mga kakengkoy? Nandito naman tayo sa panibagong kalokohan at adventure. Dito lamang yan sa Pungag T V! So let's go!
Hi!
Papunta na tayo sa sapa ngayon. Andito yung iba natin kasamahan. Andun sa unahan yung iba.
Nandito na po tayo sa bahay ng ex ko.
Bye-bye! Andito na tayo sa bahay ni Guligo. Kanina pa sila nag-aantay. Ayan si Guligo. Kanina pa sila nag-aantay sa amin. Sila ni G R. Nababad trip na sila. Kasi ang tagal-tagal na, gutom na gutom na sila. Hindi pa sila kumakain.
Hindi, nagkaon na lang kami.
Parang naninibago lang ako.
Nagkaon na lang sila.
Tumaba, tapos pumuti. Tapos,
Sa camera lang yan.
super guwaps.
Oh, ito dati.
Not like before. Not like before.
Dati guwaps lang, hindi super.
Oh, marauto nga ako dati kuya.
Guwap lang.
Hindi, super guwaps nga ngayon eh. Ibig sabihin, guwaps, uh, guwaps dati. Sana all.
Parang mga TikToker eh.
Ay, agad sa mga.
Nano ka na? Huwag lang na mga Master ka na. Ha? Master ka na.
So, nandito po tayo ngayon sa... Uy! Tae ba to? Eh, hindi. It, it smells like tae, but...
Kamuta, dapat agad.
Tayo nga, buti na lang hindi ko naapakan. So nandito na po tayo ngayon. Sa wakas, nakarating na rin.
Tingali mo ulog Jiro ah.
O, groupie na, dito na.
Ang dating kulay brown, kulay green na ngayon.
Meron kami, oh.
Mapay kumakapamasko pa kita kanino nina.
May pa man, may naghatag doon dito.
Maruli na to.
Kuya.
Mahalo nito sa Manila.
Temod mo dito, kuya, at tunanahaw. Di ba wala kayo na ato dito sa gate?
Mahalo nito sa Manila, di din pupurok nila.
Hashtag Makoy.
Hashtag! Pwede ba?
Sabot nga.
Ay, wala silo. Ay, nagpalukad pala nga hindi.
Ay, good pagkakamutan na imod ka sa camera na.
Hala,
Ay,
Budol.
hala.
mga pobre man,
Aday!
Ay, grabe.
mga pobre man lang kita, mga
Ah, di good man si Tali si Type.
Grabe siya. Naghugas naman siya dito, ho.
iba na balita pag nag-aangat na, kaya habang nasa pang pobre na ano.
Oh, di ba?
Ah!
Hala.
Hindi re, kaya dapat proper.
Kaya mga na talaga.
Siyempre, ikaw ba naman ang University of Eastern Philippines?
Naka-engineering ka na, eh.
Engineering. Oh, di ba?
Nano ka tanunoy?
Tao.
Engineering liwat.
Hindi daw naluto tao.
Naghala ko kay mga hambugo ng tao dito. Kaya naghala ko.
Hindi yung kapasiton.
Damo na.
Salamat sa sponsor kong T V.
Kumain ko tayo ito.
Kong T V.
Problema sa ilaro.
Kaya bulad.
Yo!
Ay, nan kano, suka.
Galunutay.
Nagkakaroon kasi ng bulad na.
Oo, kay pobre kami.
Eh?
Ikaw, nagkakaw doon.
Blur. Hmm, may pobre na tulo-tulo na scooter. Dua-dua tulo-tulong balay.
Tulo-tulong balay.
So, matuto po tayong kumain ng pangmahirap,
Kong T V.
Wala.
magpreparar ng pangmahirap.
Kaya pero may man.
Kasi mga mahihirap talaga tayo. <laughs> Kakain na sana kaya lang na naiwan yung gulay.
Yung pampalakas.
Ayan, pampalakas. Siyempre, lalangoy kami mamaya. Wala yung pampalakas, wala na. Ayan eh.
Akala ko ada na ba dito?
Ayan na, paghakbot na lang oh. Naiwan yung utan. Alam niyo yung utan? Utang ina.
Kanina, uh, ilan ba tayo?
Mga siyam.
More than ten? More than ten. Tapos, kasama doon yung mga pinsan ko, yung ex ko, pati yung tropa. Tapos, kaming magpinsan na lang yung natira. Tapos,
Hmm. Ang dami namin kanina, di ba?
Hindi naman kami gutom.
Mga week eh.
Hindi pagod to kasi siya yung nagluto. Tapos ako, super heavy breakfast ako kanina. Pero
Kumain muna ako bago ano, pumunta dito.
ako din.
Kasi ka- kala ko kukulangin yung kanin. Sabi ko, kain muna ako.
Tapos so far, hindi na malayong nilakad. Bali, yung mga girls pala ng mga pinsan namin, ini-email lang ako para hindi ako makasama ngayon sa kanila. Kasi bukas, baka hindi daw ako makasama kasi si Master kasama bukas.
Hmm.
Guys, look my tummy.
Ay, ba't maghihiya ka?
Look, oh. Wala pa. Ino-normal ko ba? Ino-normal ko?
Doko pa manino na yan mo sa akon. Yay.
Oo. I know, coach. Mas malaki sa'yo kasi andi na D D O.
<laughs> Dako gani. Kung kaya din na din ano.
Andi D D O. Kaya pa.
Kampay na ulit. <laughs> Paye, titira namin sa yung ano, yung inambag mo. <laughs> Gusto mo makita?
Siya yung pinakabigatin sa tropa. Ito.
Para kay Paye.
Para kay Paye.
Cheers.
Kampay, Paye! Kampay!
Paye, back up. Back up, Paye. <laughs>
Hello, bravo, bravo. Kape, kape.
Jiro.
Nasa likod ko is paliguan na. Tapos, dito sa right side ko, andyan yung tropa. Tapos yung mga pinsan ko, naglalaro ng M L C O D.
C O D.
C O D.
Natutulala na ako, sobrang kabusugan. Go, go, Power Ranger!
Pink!
Jiro? Nano ba yung ngaran sa Northern Lights?
Northern Lights, specific name. One word or two words?
Two words ito siya. Andrea Bocelli, di ba?
Two words, diba?
Andrea Bocelli.
Oo nga ni. Northern Lights.
Ano yung tawag sa ano, sa Northern Lights sa Norway? Hindi nyo sasagutin. Malamang di ko pa na-upload.
Oh, naka-live.
Yun, Aurora.
Oh, yun! One word! One word.
Dire yung pwedeng kasunod, di ba?
Maria Corazon Aurora.
Aurora. Aurora Boulevard.
Mao na nga ni. Maria Corazon Aurora.
Aurora Bu Aurora Bocelli.
Mm. Hindi ka nag-keyword ka lang ngayon.
Diri, duwa ito.
Nag-keyword, di, nag-keyword ka lang sa Andrea Bocelli para makuha mo lang ngayon.
Aurora. Mm.
An Aurora.
Yung Borealis, Aurora Borealis.
Borea.
Aurora Borealis pala. Aurora Borealis pala.
Now I know, Aurora Borealis.
Ano ba yan? Di ba yung Northern Lights?
So, kaya tinawag pala niya ni Andrea Bocelli kasi sounds like
Oo. <laughs> Mm. Di ba si Andrea Bocelli kanino siya?
Aurora Bonici Bocelli singer, a blind singer.
Singer.
Ah, tama ba? Blind singer ba siya?
Hindi ako marong kung blind.
Si Andrea?
Jiro!
Jiro! Di ba si Andrea Bocelli is blind? A blind girl?
Dito siya babae. Lalaki ito siya.
Singer siya, di ba sa The, The Prayer?
Andrea Bocelli sino kanta? Si Andrea Bocelli sino kanta? Diri si Andrea Bocelli ang kanta ni Hopyang di mabili, mayamag sa tabi.
So now I know, yung Northern Lights na tinatawag sa ano sa Norway is Aurora uh, Borealis.
Aurora, Aurora Borealis. Hmm.
Kung gusto niyo, yung keyword is Andrea Bocelli, <laughs> sabi niya. Oo. Ewan ko ba dito sa pinsan ko, ang daming keyword, tapos pag tinatanong na ng true, hindi na makasagot.
Nakakalimutan ko kasi.
Tapos ngayon, na-confuse pa ako, ako kasi as far as I know, pagkakalam ko, Andrea Bocelli is a si I know, I know that na singer talaga siya, pero hindi ko lang alam kung boy ba siya or girl na blind. Kasi ang pagkakaalam ko rin is blind.
Huling subo.
Huling subo sa tag-init.
Huling subo.
Ah, bali, by the way, di ba is a dried fish?
Hmm.
Dried fish. Pero, sa uh, term ng mga gay, or sa amin, ginamitan namin to para maging class. Pag tinatanong, halimbawa, di ba sa boarding house is pag Friday wala nang ulam, is ito na lang dried fish na. So, anong ulam nyo? Sabi namin, ah, fish fillet de El Nino. Kasi di ba, tin- bakit tinawag ng fish fillet? Kasi di ba, ito siya, tapos isda siya, tapos El Nino is kasi di ba sobrang init.
Dried.
So, dry. <laughs> Kaya, guys, pag, pag once na tinanong kayo ng kapitbahay nyo, anong ulam nyo?
Puta. Bagong term ah.
Fish fillet de El Nino, di ba? Para at least class naman, kahit papaano, di ba? Sa pangalan pa lang.
Tapos yung pinagtanungan, yung nagtanong na kapitbahay, sasabihin na lang, ah.
Ah, okay. Ah, okay.
Ah.
Tapos, biglang pumasok ng bahay nyo at tinatanong sa nanay mo, ah, manay, asan yung ano nyo, yung fish fillet de El Nino na ulam nyo? Sabi ni ano, yung nanay mo, mapapagano na lang, oh.
<laughs> Creamy. <laughs>
Oo nga, fish in El Nino. Tapos yung kangko, ang, ay, yung kangkong na ginisa, ano ba yun? Nakalimutan ko.
Spinach ito, di ba?
Oo. Basta may spinach yun, basta ang haba. Ang ganda din, social din yung ginawa nila.
Nahati kina Papay, pangpakusog lang niya kangkong, ano? Pinag-iisip pa kita mga bata pa kita.
Kaya iniisip ko, paano naging ano, source ng naging source ng energy. Hindi, hindi naman protein. Right, di ba? Hindi naman, wala namang protein yung ano, spinach. Meron ba? Kasi as far as I know lang sa spinach is green leafy lang siya. Green leafy vegetables, tapos water, more on watery, and then may konting fibers. Pero ewan ko ba kay Papay kung bakit pag kumakain siya nag- Papa!
Popeye! Popeye! Ah, mabuhat na kami.
So we are done.
Maliligo na kami.
Kasi hindi dumating yung backup niya.
Magpapahinga lang konti.
And then, ayan na.
Wala na. Eto, tignan nyo.
Naligo na.
<laughs> Siya lang nakaubos niyan.
Di ba yung sa dagat?
Kaya mo ito.
Kaya dil apa dia?
Mga malak sa machi-machi. Burak-rak.
Yung paburakrak niya. Signature.
Burak-rak. Burak-rak bulak so.
Signature.
Oh, ako. <laughs>
<laughs>